So, ayan, mayroon na akong nasuklian sa live ko kahapon. So, eto guys, isa-isa sila. Pa-double check na lang guys. At eto lang yung medyo familiar sa akin ang mga channel. Kaya nasuklian ko kayo. Yung iba guys ay hindi ko pa nabakasan. Nag-playlist ako, pinili ko lang yung mga videos ninyo. Tapos may ads yan guys, don't worry, may ads yan. Tsaka naka-play lang siya magdamag. Tsaka yung iba, inabot ako ng umaga or tanghali na rin. Sa mga hindi ko pa nasuklian guys, antay-antay pa, magsusukli din ako soon. Tsaka inaantay ko din guys yung mga live chat ng aking live kahapon para yung hindi familiar sa akin ang mga channel niya, doon ko kayo masusuklian. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please like, comment, and subscribe para mag-iwan ka din guys ng bakas, lalo na kung may channel ka, para mapuntahan ko din ang iyong bahay at makapag-support din ako kahit papaano. So salamat sa inyong suporta at i-click nyo rin guys yung bell button niya para ma-notify kayo sa susunod na upload ni Aling Tindera Vlogs. So yun lang guys, and thank you everyone. Salamat sa mga support ninyo.